Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Roel Consuegra. Shout out kay Jay Ilacas. Shout out kay Leo Mer Pabol. Shout out kay Norlisa Sugay.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Mga masters, baka gusto nyo mag-join sa ating membership. Magkakaroon kayo ng badge na Emperor at Sect Masters. At kung maaari lang mga masters ay suportahan nyo ako dito sa ating membership. Sa mga gusto lang pong sumuporta ay maraming maraming salamat po. Magiging advance po kayo sa ating mga upload. Magkakaroon po kayo ng emojis. At lalong lalo na po ay magkakaroon kayo ng badge na Sect Masters at Emperor sa inyong pangalan pag nag-join po kayo. I-click nyo lang po yung join sa mga gusto lang po mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, at ang hubog ng kanyang katawan ay napaka-sexy. Bakit siya nagtatakip ng muka? Mukhang mahiyain ang pinuno ng sekta na ito. Nang marinig nila ang bulungan ng tao, si General John ay agad-agad nagsalita. Ako na ang humihingi ng paumanhin sa inyo, Sect Master Marvin. Hindi talaga namin makokontrol ang bawat tao sa kanila nais sabihin. Maaari na kayong umakyat sa stage at sumunod kayo sa akin. Sabi ni General John. At sila ay naglakad patungo sa stage at dahan-dahan umaakyat sa stage. Sa pag-akyat ng Assassin Sect sa stage, nakikita nila Yvette at Gonggang ang mga ito. Si Gonggang ay walang kahit anong reaksyon sa sekta ng Assassin. At si Sect Master Marvin ay tumungo sa harap ni Yvette at sinabi, "Kayo pala Empress ng New World, Empress Yvette. Masaya kami na kayo ay aming nakita muli." Sabi ni Sect Master Marvin at ito ay humalik sa kamay ni Yvette. At si Yvette ay nagsalita, "Ganun din ako. Lubos akong maligaya na makita ko ulit ang Sect Master ng Assassin Sect."
At ito ay nakangiti, at si Sect Master Marvin kasama ang babae na katakip ang mukha ito ay nagsabi. Maiwan ka muna namin Empress Yvette, sabi ni Sect Master Marvin. At ito ay tumungo sa harapan ni Ganggang at sinabi, Mahal na Empress at mahal na Emperor ng North Mona. Masaya kami na kayo ay aming makakasama sa seremonya na ito. Sabi ni Sect Master Marvin nang nakangiti. Nang marinig ito nila Zubaji at Ganggang. Si Zubaji ay nagsalita habang nakatingin kay Ganggang. Sect Master ng Assassin Sect, ako kasakasama ang aking asawa. Lubos ko kinagagalak na makita din kayo sa seremonya na ito. Pagpasensyahan muna kung hindi ako makatingin sa iyo. Ang aking leeg kasi ay hindi ko magalaw sa mga oras na ito. Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni Sect Master Marvin, siya ay nagsalita, Nako, okay ka lang ba Emperor Zubaji? Nang marinig ito ni Zubaji siya ay nagsalita, Huwag mo na ako alalahanin. Okay lang ako, maaari na kayong umupo sa inyong upuan. Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni Sect Master Marvin ito ay nagsalita, Sigurado kayo mahal na Emperor Zu. At si Zubaji ay sumenyas na lang. At si Sect Master Marvin at ang kasama nitong babae ay nalalayan na ni General John patungo sa kanilang uupuan. At si General John ay muling nagsalita, Mahal na Sect Master ng Assassin Sect, maiwan ko na muna kayo. Muli maligayang pagdating. At si General John ay naglakad ngunit ito ay dumiretso kila Zubaji at Ganggang. At ito ay nagsalita, Emperor Zu, sa aking pagkakarinig kanina, sinabi mo na masakit ang iyong leeg. Ayos ka lang ba talaga? Sabi ni General John. Nang marinig ito nila Ganggang at Zubaji, si Zubaji ay nagsalita. Okay lang ako, wag mo na ako intindihin pa. Bumalik ka na sa iyong pwesto at madami pa ang darating. Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni General John ito ay napakamot ng ulo at dahan-dahan nang aalis, ngunit si Ganggang ay nagsalita. Ikaw pala yan. Ginulat mo ako. Ikaw ay isang general na ng Westrington. Maaari ka na muna tumigil dito saglit. Nais ko lang malaman kung paano nangyari na ikaw ay naging isang general agad ng Westrington. Ano ba ang tunay na nangyari kagabi? Total ayaw ng aking asawa sabihin ang lahat. Sa'yo ko na lang itatanong. Nang marinig ito nila Zubaji at General John, sila ay medyo nagulat, at si Zubaji ay nagsalita. Mahal na Empress na aking pinakamamahal na asawa. Hindi ito ang oras para siya ay iyong kausapin. Masyado abala ang general na ito ngayon. At si General John ay nagsalita din. Tama si Emperor Zu. Sa dami ng tao ngayon Empress Ganggang kailangan ko asikasuhin ang mga ito.
Sabi ni General John. Nang marinig ito ni Ganggang, siya ay hindi nakapagpigil. Tinapik niya ang patungan ng braso sa kanyang upuan ng malakas. Dahil sa inis nito, at siya ay napasalita sa malakas na tono. Inuubos niyo ba ang aking pasensya dalawa? Wala akong panahon para mag-antay pa ng sagot sa aking mga tanong. Sabi ni Ganggang. Naririnig ang boses ni Ganggang sa buong stage. At sila Yvette, ang sect master ng Assassin Sect at ang babae na nakatakip ang mukha ay napatingin sa tatlo na sila Ganggang, General John at Zubaji. At nang mapansin ni Ganggang na medyo napalakas ang kanyang salita at sa ginawa nito paghampas sa kanyang kinauupuan. Ito ay medyo nahiya, at maya-maya sa loob ng imperyo ng Westrington, may isang kabayo ang nagwala. Nagsigawan ang mga tao. Si Zubaji ay nagsalita. General John, may gulo ata sa baba ng stage. Nagsisigawan ang ibang mga tao. Tignan mo kung ano ang nangyayari. Sabi ni Zubaji. Nang marinig at maintindihan ni General John ang ibig sabihin ni Zubaji, agad-agad itong nagsalita. Mahal na Emperor Zubaji at mahal na Empress Ganggang. Maiwan ko na kayo. Kailangan ko ayusin ang gulo na nangyayari sa loob ng imperyo. At si General John ay mabilis na naglakad. At ito ay bumantong hininga at bumulong. Haze, muntik na kami ni Emperor Zhu. Nais talaga ni Empress Ganggang na malaman ang tunay na nangyari. Hindi na siya makapag-antay. Malalaman naman niya mamaya ang lahat ng nangyari. Sabi ni General John sa kabadong tono. At ito ay lumapit sa mga kasundaluhan ng Assassin Sect at ito ay nagsalita. Anong nangyari dito? Sabi ni General John. At ang mga kasundaluhan ng Assassin Sect ay nagsalita. Mahal na general ng Westrington. Wala naman. Medyo nagwala lang ang isa sa mga kabayo namin. Baka ito ay nais uminom. Sabi ng isang sundalo ng Assassin Sect. Nang marinig ito ni General John, siya ay nagsalita at nagsabi sa seryosong tono. Nais ko sana wala nang mangyari ganito. Ang seremonya ng Emperor ng Westrington ay sobrang mahalaga. Maaari niyong dalhan sa likod ang inyong mga kabayo upang pakainin at painumin. Para maiwasan ang ganitong pangyayari ulit. Sabi ni General John. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng Assassin Sect, sila ay tumugon. Paumanhin sa nangyari, General John. Dadalhin na muna namin ang aming mga kabayo sa likuran. At tama ka nga, baka gutom na din ang mga ito. At ang mga kasundaluhan ng Assassin Sect ay nagtungo sa likod ng imperyo ng Westrington para pakainin ang mga kabayo nila. At si General John ay napakamot ng ulo. Sana ay walang maging aberya ngayon. Ito ang kauna-unahan kong pagiging general ng isang malakas na imperyo, at ngayon lang din ito nangyari sa buong buhay ko, kailangan ko matiyak na matatapos ang seremonya ng aking mahal na emperor.
At si General John ay nagsalita. At lumapit sa mga kasundaluhan ng North Mona at New World. Mga kasundaluhan ng North Mona at New World. Nasaan ang inyong mga general? Sabi ni General John. At ang kasundaluhan ng North Mona ay nagsalita. Mahal na General ng Westrington. Hindi pinasama ni Emperor Zubaji ang mga general ng aming imperyo. Sabi ng isang sundalo mula sa North Mona. Nang marinig ito ni General John, ito ay napakamot ng ulo at sinabi. Ganun ba? At siya ay bumulong sa kanyang sarili. Bakit iniwan ni Emperor Zubaji ang kanyang mga general sa kanilang imperyo? Ano ang binabalak nito? Sabi ni General John sa kanya sarili. Oo, sadyang hindi na talaga pinasama ni Zubaji ang kanyang mga general. Dahil ang 500 kasundaluhan na kasakasama nila ay iiwan na ni Zubaji sa imperyo ni Darryl upang ito ay maging kasundaluhan na ng Westrington. Maya-maya, ang dalawang general ay lumapit kay General John mula sa New World at nagsabi, "Mawalang galang na General ng Westrington. Ano ang nais mo sa amin?" Nang marinig ito ni General John, siya ay bumalik sa kanyang ulirat. At biglang kumamo ng ulo at sinabi, "Wala naman. Nais ko sana na sa inyong pamumuno bilang general ng inyong hukbo na nandito sa aming imperyo. Nais ko sana ang mga kasundaluhan nyo ay aming makakasama sa pagbabantay ng seguridad upang walang mangyaring masama." Sabi ni General John. Nang marinig ito ng dalawang general ng New World, sila ay nagulat at nagbulungan. Totoo ba ito? Ang general mula sa Westrington ay humihingi ng tulong upang mabantayan ang seguridad ng kanilang imperyo. Sila ay lubos na nagulat at ang mga ito ay nagsabi, "Kinagagalak namin na tulungan ang Westrington upang magbigay seguridad ngayon sa inyong imperyo. Ngunit nasaan ang daan-daang libo niyong kasundaluhan? Ang Westrington ay ang pinakamadaming bilang ng mga kasundaluhan sa ating mundo." Sabi ng mga general mula sa New World. Nang marinig ito ni General John, hindi agad ito nakaimik, at ito ay bumulong sa kanyang sarili. Nako, oo nga pala, wala pala alam ang mga ito sa nangyari sa dating imperyo ng Westrington. At si General John ay kumamo ulit ng ulo at sinabi, "Abala ang mga kasundaluhan namin upang tumungo sa iba't ibang lugar sa ating mundo. Sila ay inatasan ng Emperor na maghanap ng mga bagay na aming mapapakinabangan." Sabi ni General John. Nang marinig ito ng dalawang general ng New World, sila ay nagkatinginan at medyo naguluhan. May mas mahalaga pa pala sa kanilang kaysa sa seremonya na ito.
Sa bagay iba ang Westrington. Hindi talaga mababasa ang mga kilos ng mga ito. Bulungan ng dalawa general sa kanilang sarili. At ang mga ito ay nagsalita. Ano ang maaari namin maitutulong? Nang marinig ito ni General John, siya ay nagsalita at sinabi, mga general ng New World, maaari ang ilang mga kasundaluhan nyo ay magbantay sa labas upang magmando sa daraanan upang bigay daan sa mga darating pa na mga panauhin pangdangal ng Westrington. Masyado ng madaming tao sa labas ng imperyo namin. Ang mga tao ay nahaharangan na ang daan, sabi ni General John. At nang marinig ito ng dalawang general ng New World, sila ay agad na tumawag ng mga iilang kasundaluhan. 50 kasundaluhan ang inutusan nila upang magmando sa mga tao sa labas na tumabi sa isang gilid, upang hindi maharangan ang dadaanan ng mga dadalo sa seremonya ng Westrington. At nang makita ito ni General John, ito ay nakahinga ng maluwag. Sana ay dumating na ang lahat ng panauhin pangdangal ni Emperor Darryl upang masimulan na ito. Maya-maya, ang tambol ay tumunog ulit, at ang sundalo ng Westrington ay sumigaw. Dumating na ang mga prinsesa at reyna ng mga fairy. Sigaw ng isang sundalo ng Westrington. Ito ay nakasakay sa kanilang mga kabayo na kumikinang. Labis ang pagkamangha ng mga tao na nasa labas ng imperyo ng Westrington. Nakikita nila ang limang kababaihan na nasa unahan ng hukbo ng mga fairy. Ang mga tinataglay nito kagandahan ay sobrang napakaganda. Ang mga fairy ay nangunguna sa kagandahan sa lahat ng kababaihan na nabubuhay sa mundo ng mga tao. Sila ay nagtataglay ng hindi basta-basta kagandahan. Ang mga mukha nito ay maliliit. Ang mga kutis nito ay nalinang sa kagandahan. Lalo na ang reyna ng mga fairy, na si Irene. Hindi naimik ang lahat ng tao. Pati ang mga kasundaluhan ng New World na nagbantay sa labas ng imperyo ay sobra ang pagkatulala nang makita nila ang lahi ng mga fairy lalo na ang mga prinsesa at reyna nito.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!